Love, karga? Karga kay mama? Hindi pa pwede magkarga kay mama. Okay, mayayay si mama, oh. Samer, oh, mayayay si mama. Hindi mo na magkarga-karga. Uy, sus. Ay, I love you. Tampo yarn. Hindi karga. O, sige na, love, love na. Halika na. Asus! Oh! <laughs> Wag mo na kay mayayay pa si mama, oh. Masagi mo yan, oh. Sus, uy. Ah, ang tuloy. Kaso hindi ko man yan matiis. Uy, karga na yan. Ay, karga na yan. <laughs> Uy, hindi talaga matiis ni mama. Karga niya. Hindi talaga matiis, hindi karga no? Favorite mo kasi ito, no? Favorite man ng anak na. Uy, ikaw, ang hilig-hilig magpakarga. Sampul ka ba, ha? Ay, love you. I love you. Makaglog man na ni mama. Uy. Oh, kasi yung mga balahibo mo, dumidikit kay mama. Oh, kaya ang dami ng mga, ano ni mama, rashes. Kawawa naman yung ilog na. Pero, uy, sige na lang, kahit marami tayong rashes. Basta makarga lang to. I love you. I love you, mama.